Sa ibang balita, hiniling ni P N P Chief Ronald dela Rosa na ulanin sana ang rally ng mga anti-Marcos bukas. Sa press conference kahapon, sinabi ni dela Rosa na inatasan niya ang lahat ng pari na parte ng chaplain service ng P N P na magdasal. <laughs> Sorry, na umulan. Ito raw ang preparasyon ng P N P para sa malawakang protesta bukas ng mga tutol sa paglagak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Dagdag pa ni dela Rosa, hindi naman pipigilan ng P N P ang mga magrally kung saan nila gustong pumunta.
We will give them all they want. They can have the streets, they can have the, the, the parks, they can have the plazas. Go ahead, hindi namin sila harangin provided huwag lang sila manggulo. So ang aming preparation, magtanong ka, require ko lahat ng mga pari ng chaplain service namin to pray for rain. Magdasal na yung pari na umulan para hindi sila makapag-grupo.